Pangalan ng Diyos na Jehova galing sa Katoliko. Ito ang ating tatalakayin ngayon sa video na ito. Bago tayo magpatuloy, huwag kakalimutan na mag-subscribe sa channel na ito at pindutin ang notification bell para sa mga bagong upload na videos. Pangkaraniwan na nating naririnig na sinasabi ng mga saksi ni Jehova kapag sila ay kumakatok sa kabahayan, ay sinasabing ang pangalan ng Diyos ay Jehova, na ang pangalang ito raw ang marapat na itawag sa Panginoong Diyos. Ang kanilang pangangatwiran kung ang tao daw ay may personal na pangalan ang Diyos pa kaya na lumikha sa atin ang mawalan ng pansarili niyang pangalan. Aalamin natin at pag-aaralan, kung totoo nga kayang ang Jehova ay pangalan ng Panginoong Diyos. Madalas nilang gamitin ang talatang ito bilang kanilang pagpapatunay. Awit Kapitulo eighty-three versikulo eighteen, upang kanilang maalaman na ikaw lamang, na ang pangalan ay Jehova, ay kataas-taasan sa buong lupa. Subalit kung ating pupuntahan ang talatang iyan sa orihinal na wikang Hebreo, ganito ang ating makikita sa talatang iyan. Sa English ay ganito ang pagkakasalin, that they may know that it is thou alone whose name is Y H W H, the Most High over all the earth. Ang pangalan ng Diyos sa talatang iyan sa wikang Hebreo ay hindi Jehova, kundi ang Tetragrammaton o apat na letra na Y H W H. Ang bawat letra ay binibigkas ng Yad He Vav He mula kanan papuntang kaliwa. Ito ang pangalan ng Diyos sa kanyang orihinal na anyo, wala itong mga vowels o patinig kaya hindi ito nabibigkas. Kaya maliwanag na hindi Jehova ang pangalan ng Diyos sa orihinal na mga manuskritong Hebreo na siyang pinagkunan ng mga salin ng Biblia sa iba't ibang wika na ating ginagamit sa kasalukuyan. Ano ang sinasabi ng mga saksi ni Jehova ukol dito? Kung hindi galing sa mga orihinal ng mga manuskritong Hebreo ang salitang Jehova, saan ito nanggaling? Sasagutin tayo ng kanilang aklat na may pamagat na Aid to Bible Understanding. By combining the vowel signs of Adonai and Elohim with the four consonants of the Tetragrammaton, the pronunciations Yehovah and Yehowah were formed. The first of this provided the basis for the Latinized form, Jehovah. Maliwanag na dinagdagan ng vowels o patinig ang apat na katinig ng Tetragrammaton, para ito ay mabigkas. Kinuha ang mga vowels ng salitang Adonai o Panginoon at Elohim o Diyos sa wikang Hebreo.
Ganito yon, at sa mga anyong iyan kapwa nanggaling ang salitang Yahweh, at ang isinalatin na Jehovah. Ang wikang Latin ay ang salitang ginagamit noon ng Imperyo ng Roma. Sino ang nag-utos sa kanila na pakialaman ang pangalan ng Diyos at gawing ganito? Inutusan ba sila ng Panginoong Diyos? Ano ang sinasabi ng mga saksi tungkol sa salitang Yahweh? Bakit mas pinili nilang gamitin ang pangalang Jehovah? Ganito ang mababasa sa kanilang aklat, while inclining to view the pronunciation, Yahweh, as the more correct way, we have retained the form, Jehovah, because of people's familiarity with it since the fourteenth century. Sinasabi ng kanilang aklat na bagamat kanilang nalalaman na ang mas tamang pagbigkas ay ang Yahweh, ay mas pinili nilang gamitin ang Jehovah dahil sa iyon daw ang kilala o pamilyar sa mga tao noong fourteenth century. Maliwanag kung gayon na ang kanilang pinagbatayan ay kung ano ang nalalaman ng tao, dahil sa iyon ang kilalang pangalan ng Diyos noon ng pangkaraniwang tao ay iyon na ang kanilang ginamit, ibig sabihin kaisipan ng tao ang pinagbatayan ng Watchtower Society. Tama ba na bumatay tayo sa kung ano ang nalalaman ng tao at kaisipan ng tao lalo na sa pangalan ng Diyos? Hindi, sapagkat nagturo si Apostol Pablo ukol dito. Unang Korinto Kapitulo dos versikulo kwatro hanggang singko, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patuto ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya isa pong napakamaling bagay ang ginawa ng Watchtower sa pagbabatay ng pangalan ng Diyos mula sa kung ano ang kaisipan o kaalaman ng mga tao nung panahong iyon. Dahil hindi po natin kailanman mapagsasaligan ang karunungan ng tao, ano ba ang pagtuturing ng Biblia sa katangian ng karunungan ng tao? Unang Korinto Kapitulo tres versikulo labing-walo, sapagkat ang karunungan ng sanglibutang ito ay kamangmangan sa Diyos, sapagkat nasusulat, hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang katusuhan. Kamangmangan para sa Diyos ang karunungan ng sanglibutang ito o ng mga tao. Hindi nga ba't noong mga unang panahon ang malawak na paniniwala ng tao noon ang mundo ay flat na parang lamesa, at hindi bilog, komo ba't ganun ang pangkaraniwang paniniwala noon at alam ng tao, ay tama na yun, kasi alam na alam natin na napatunayan na ng siyensya na talagang ang mundo ay bilog at hindi lapad eh. Pero sa Biblia bago pa nakapaglakbay ang tao sa buong daigdig ay matalagal nang nakasulat na ang mundo ay bilog, Isaiah forty to twenty-two, King James Version. Kaya nga mali na kapag may kinalaman sa pagrerelihiyon at pananampalataya, ang ating kinukuhang basehan at saligan ay ang kaalaman o karunungan ng sinumang tao. Ang pangalang Jehovah ay noon lamang nineteen thirty-one, ginamit bilang bahagi ng kanilang pangalang, mga saksi ni Jehovah, at ito'y sa panahon na ng kanilang pangalawang naging pangulo na si Joseph Franklin Rutherford.
Si Charles Taze Russell ang kinikilalang founder ng mga Saksi ni Jehovah noong umpisahan at itinatag ito ni Charles Taze Russell sa Allegheny, Pennsylvania sa Amerika noong eighteen seventy. Ang kanilang pangalan noon ay Bible Students lamang. Kaya maliwanag na ang pangalang Jehova ay hindi talaga orihinal na nanggaling sa mga saksi, dahil bago pa lumitaw ang kanilang samahan sa mundo ay mayroon ng pangalang Jehova, kaya maliwanag na sila ay may pinagkunan ng pangalang ito. Ang General Headquarters ng Watchtower Society sa Brooklyn, New York. Saan nga ba ito galing? Sino nga ba ang tunay na may kagagawan ng paglitaw ng pangalang Jehova sa mundo? Galing sa Katoliko ang pangalang Jehova. Alam nyo ba kung kanino talaga galing ang pangalang Jehova, at sino ba talaga ang unang gumamit nito? Sasagutin tayo ng mga saksi, sa pamamagitan ng kanilang aklat. The first recorded use of this form, Jehovah, dates from the thirteenth century C E. Raymondus Martini, a Spanish monk of the Dominican Order, used it in his book Puja Fidei of the year one thousand two hundred seventy. Hebrew scholars generally favor Yahweh as the most likely pronunciation. Bahagi ng pahina ng aklat na isinulat ni Raymondus Martini ang Puja Fidei noong twelve seventy A D. Kung saan unang lumitaw ang pangalang Jehova, maliwanag kung gayon na inaamin ng samahang ito, na ang pangalang Jehova ay nagmula sa isang mongheng Kastilang si Raymondus Martini, mula sa Dominican Order, o isang sangay ng mga pari sa Iglesia Katolika. Noon lamang thirteenth century nagkaroon ng salitang Jehova, kaya ito ay pinakamatibay na katunayan na hindi kailanman tinawag ng mga patriarka, mga propeta, ng Panginoong Hesus, ng mga apostol, at maging ang mga unang Kristiyano ang Diyos sa pangalang ito. At dahil sa Katoliko ang lumikha nito, hindi katakataka na makita natin sa kanilang mga aklat ang pangalang Jehova. Makikita ninyo sa kanilang online Catholic Encyclopedia, na tinatalakay na ang pangalang Jehova ay pangalan ng Diyos. Mababasa sa ibaba ng video ang link ukol dito. Ang simbahang Katoliko ay itinuturing nilang huwad na relihiyon ang pinagkunan nila ng pangalang ito. Ito ngayon ang tanong, maaari bang panggalingan ng malinis na bagay ang itinuturing na marumi? Hindi, ayon mismo kay Job. Job Kapitulo fourteen versikulo four, sinong makakakuha ng malinis na bagay sa marumi? Wala. Kaya maliwanag na wala tayong makukuhang tama sa alinmang bagay na ginawa lamang ng Iglesia Katolika, kaya hindi tayo dapat magbatay sa kanilang mga aral na sila lang ang gumawa. Maliwanag kung gayon na mali na tawaging Jehova ang Diyos, dahil sa ang pangalang ito ay inimbento lamang at ginawa lamang ng tao.
Hindi ito ang tunay na pangalan ng ating Panginoong Diyos, kaya hindi dapat gamitin na pantawag sa Kanya. Ano ang dapat itawag sa Diyos? Bagamat aming tinatanggap na noong unang panahon, sa panahon ng Lumang Tipan, ay tunay na tinatawag ang Diyos sa kanyang ipinakilalang pangalan ang Y H W H, sa panahon natin, kung saan tayo ay nasa saklaw ng panahong Kristiyano, ano ang dapat nating itawag sa Panginoong Diyos? Sino ba ang dapat nating sundin sa panahong Kristiyano na siya ring panahon natin ngayon? Mateo Kapitulo labing-siyete versikulo singko, samantalang nagsasalita pa siya, narito, ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila, at narito, ang isang tinig na mula sa alapaap, na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak, na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Malinaw na sa panahon natin ngayon ang sabi ng Panginoong Diyos, dapat tayong makinig kay Kristo, kaya sa isyu na kung ano ang dapat nating itawag sa Panginoong Diyos, ano ang turo ng Panginoong Hesukristo? Juan Kapitulo twenty versikulo labing-siyete, sinabi sa kanya ni Jesus, huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama, ngunit pumaroon ka sa aking mga kapatid, at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at aking Diyos at inyong Diyos. Napakaliwanag na ang utos ni Kristo ay tawaging Ama ang Diyos, kung paanong ang tawag niya sa Diyos ay Ama, dapat Ama rin ang itawag natin. Kaya nga kapag mananalangin tayo sa Diyos, ano sabi ni Jesus? Mateo Kapitulo sais versikulo sais, datapwat ikaw, pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim, at ang iyong Ama na nakakikita sa lihim ay gagantihin ka. Kaya ang mga tunay na Kristiyano na katulad ng nga Iglesia ni Kristo ay tinatawag na Ama ang Diyos lalo na sa kanilang mga pananalangin, bilang pagsunod sa utos ni Kristo. E ano ang masamang ibubunga kung hindi susundin ang utos na ito ni Kristo? Lucas forty-six minuto pasado alas sais, at bakit tinatawag ninyo ako, Panginoon, Panginoon, at di ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Mawawala ng karapatang tumawag kay Kristo bilang Panginoon kung hindi susundin ang utos niyang tawaging Ama ang Diyos. Pero nangangatwiran ang mga saksi, sinasabi nila na, hindi ba ang ating mga ama ay may personal o pansariling pangalan? Natural lamang na dapat din nating tawagin ang Diyos sa pangalan niya, kung ang tao nga ay may pangalan ang Diyos pa kaya mawalan. Iyan ang pangkaraniwan nating naririnig na sinasabi nila, kapag sila ay ating nakakausap, bakit ba kailangan nating tawaging Ama ang Diyos?
Unang Juan Kapitulo tres versikulo dos, mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos, at hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo, nalalaman natin, na kung siya'y mahayag, tayo'y magiging katulad niya, sapagkat siya'y ating makikitang gaya ng kanyang sarili. Ang dahilan kung bakit kailangan nating tawaging Ama ang Diyos ay sapagkat tayo'y kanyang mga anak, at hindi ba natural lamang na tawagin nating Ama ang nagtuturing sa atin na kanyang anak? Halimbawa, ang pangalan mo ay Pedro, at mayroon kang anak, ikatutuwa mo ba na ang anak mo ay tinatawag ka lang na Pedro? Halimbawa lalapit sa iyo, at may hihingin, Pedro, may kailangan ako sa iyo, ano ang mararamdaman mo? Hindi ba masasaktan ka na ganun lang ang tawag ng anak mo sa iyo, at ang lumalabas nun hindi mo siya anak at hindi ka niya itinuturing na ama? Sinasabi nila hindi lang daw Jehova ang tawag nila sa Diyos, kundi Amang Jehova. Balik tayo sa ating halimbawa, tinatawag ka ng anak mo na Amang Pedro, hindi ba parang ang lumalabas noon hindi mo siya tunay na anak, kapag ganun ang tawag niya sa'yo, pero kapag tunay mong anak, ang tatawag sa'yo, hindi ba ama lang, tatay lang, papa lang, daddy lang? Kaya kung tunay na anak ang tatawag sa Diyos, ang tawag sa kanya ay Ama. Kapag tinatawag siya sa kanyang pangalan ng isang tao, maliwanag kung gayon na ang taong yon ay hindi tunay na anak ng Diyos. Hindi natin dapat tawagin ang Diyos sa pangalang Jehova na ginawa lang ng tao. Ang dapat na itawag natin sa Kanya ayon sa pag-uturo ng Panginoong Hesus ay Ama, sapagkat tayo ay mga anak niya. Maraming salamat sa panunood.